After ko ma-M R M, kailangan ko itong i-exercise kasi nga medyo manhid. Hindi ko siya masyadong maitaas. O, hanggang dyan lang siya. Unlike dito sa isa, oh. Kahit itaas mo siya, naitaas. Ito hindi. Hanggang dyan lang siya. Kasi manhid to. Kailangan mo talaga siyang i-therapy para bumalik sa normal, bumalik sa dati. So, ang nakita kong exercise sa, sa YouTube, yung mga therapist doon, pinagaganyan nila, oh. Ganito ang parang basic na exercise. Ganito, eh, ginaganyan nila. Kasi kailangan mo siyang i-ano eh. Kailangan mo siyang i-exercise kasi nga nabawasan siya ng ano eh, ng mga tissue. So, parang uh, bumalik siya sa dati, kailangan mo siyang i-ganyan. So, yun yung basic na therapy. Parang igaganyan mo lang siya. Ganyan. Ganyan mo, dahan-dahan. Kasi baka maano dito, ay ganyan. Yung ganito, oh, masakit. <laughs> Kung dati, baliwala lang. Ngayon, ang sakit. <laughs> Hindi, <laughs> hindi mo maganon, oh. Nang, kasi nga nahahanat siya dito. Etong isa okay lang eh. Wala naman diferensya to. Ito lang namang left side. So, napakasimpleng exercise kung tutuusin, pero ang sakit. <laughs> Ganyan. Ang sakit-sakit. Oh, ganito yung nakikita ko sa mga professional na therapist. Ginaganyan nila yung mga pasyente nila. Kung tutuusin mo nga, napakasimple lang, pero sakit-sakit. Kasi kailangan mo siyang ma-exercise dito eh. Kasi manhid to. Kailangan mo siyang iganon kasi baka ma-stuck siya eh. Kailangan mo siyang ano. Kailangan makarating siya dito katulad nito oh. Ito kasi hindi. Hanggang dito lang. Kasi nga <laughs> parang naapektuhan siya <laughs> ng pagka-opera. So, kailangan mo siyang exercise. Tapos dito, ito parang sa ganito oh, parang kailangan mo siyang ipaganyan yung mga daliri para ma-exercise din. Parang simpleng exercise pero makakatulong sa'yo. Ito yung mga paganyan-ganyan lang, oh. Kailangan dalawang ganyan kayo.
Araw-araw i-exercise mo, tapos igaganon mo sa likod para makarating sa likod. Dati kasi hindi ko to nagaganito. Ito hindi nakakabuhat kahit baso. Dati, nung bago lang. Pero ngayon, okay na. Unti-unti mong exercise. Itong isa okay lang to eh. Parang ito, support na lang dito sa isa. Kaya mahirap, mahirap inooperahan. Kaya salamat na lang din sa Diyos at nakaraos na. Dahil napakahirap, ang tagal ko dito. Inoperahan ako ay September twenty-seven. So ano na ngayon? January na. Sakit pa rin. Kailangan mong i-exercise, i-exercise. Kasi nga, ang sakit. <laughs> Pag hindi mo in-exercise, baka hindi bumalik sa dati. Kaya kahit masakit, gaganyanin mo. Basic lang naman, may paganyan-ganyan. Makakatulong na rin yun sa araw-araw mong pagaganyan. May exercise na din.